Bantay! Natali. <laughs> Up, up! Wala lang. Tanggalin mo na yan. Ilabas ka na dun. Patigas pa na. Kana ka double parking ka. Ah, nasa kini. Ayan. Dami pa masasakay. Ito pa, mga bato-bato. Oh. Bantay! Natali. <laughs> Ayan. Isa pa, oh. Hello. Ayan. Up, up. Clearing, clearing, boss. Ano yan?
Kulang 35.
Saan ba? Saan banda?
Dun sa isang balot.
Ha?
Dun sa isang balot.
Oh, no problem. 35?
Oo. 950. Tapos ito yung natira sa...
Eh, binilang mo eh.
Siyempre.
Eh, bakit kinulang? Binilang. Yun ang nilagay ko eh. 15?
Hindi. 35.
35? Eh, ikaw nagbilang nun eh.
Ako nagbilang nun.
Pinasok ko lang. Oh.
Yun yung sa looban.
<laughs>
Ata. Teka lang.
Ayan. Oh, susundin din ng may-ari yan pag ano.
Hey!
Ah. Ha? Ah, wala na. Nandun na pala yung kitor. Akala ko wala eh. Drive. Ah.
Ano na sa barangay? Kunin nyo, puntahan nyo agad dun ah. Kasi mamaya tumama yung MTPB, tapos madali naman.
O, sakyan nyo na lang. Kasi Ikaw. Ano, nandiyan ka pa? Dito ka na sa likod. Uy! Si Makmak sa likod na. Dadami man.